Guys, it's me, my Tita Jessa New. At ang ito yung vlogger na bago-bago lang. At fresh, bagong ligo. Joke lang guys. Guys, mayroon pala ako i-share sa inyo guys kung naranasan na ba niyo to guys, na sobrang sakit nga. Sa huli ay buti na lang, hindi na lang dapat ako nakasalita ka guys na sana hindi na lang ako pinaasa. So ganun. So ito kasi guys, nangyari na ba to sa inyo guys na pinaasa ka lang, nasaktan ka guys, at umiyak ka pa, iyakin. Buti pa nga yung iba guys, hindi umiiyak. So ito guys, yung mama ko kasi guys, nasa ospital po guys. Two weeks na po siya doon. Na-stroke po siya guys. Tapos, wala po kaming pamasahe sa eroplano pag-book ng ticket ng dalawa kong anak. Ngayon po ay hindi po ako makabook ng ticket kasi kulang yung pera namin, budget namin. Tama lang po siya sa pagkain namin, bigas namin. Tama lang po siya guys. So ito guys ang nangyari sa amin, sa akin. Kung naranasan nyo din to guys, kung tama ba, i-comment nyo to guys na totoo, naranasan ko din. Ito kasi guys, yung mama ko doon ha, nasa ospital two weeks na sa Cagayan de Oro. So ako naman dito sa Cavite, Alfonso. So ito naman guys, sobrang problem ako ngayon sa totoo so guys, kasi gusto ko umuwi. Humingi ako ng tulong sa aming side na kamag-anak na nasa abroad sila lagi. Tapos may hardware po sila. Humingi po ako ng tulong sa kanila. Nagtawag ako sa messenger nila guys. Tapos pagtawag ko, sinagot naman nila guys. No, sabi niya, ah, hello po, kumusta po? Ah, ako po si ano, si Jessa, yung anak niyong, ah, anak niyo dati. Sabi ko, pinaliwanag ko lahat, ganyan-ganyan. Tapos sabi ko nga, ano ba sa atin, Day? Sabi ko, te, pwede pa ba magpatulong sa inyo na magpabook ko ticket? Kahit kayo na lang mag-book ng ticket kasi gusto ko sila mag-book ticket para maniwala sila nga kailangan ko talaga umuwi. Para kung sa pera kasi ipapadala nila, baka nang nasa isip nila ay ano, baka hindi naman tumuwi, gagamitin lang ang pera. So, inunahan ko na sila guys. Sinabi ko na, kahit kayo na lang mag-book ng ticket, eh, kahit yung isang anak ko na lang kasi dalawa yung anak ko, tapos ako, tatlo kami umuwi guys sa uh, aeroplano. Sabi ko, kahit isa na lang, ti, i, um, bukan niyo yung ticket, ako na sa dalawa. So, sabi niya guys, sige, sige, kami na bahala. So, nag-chat sa guys na, okay na ba sa inyo, one five lang. So, sabi ko, sige, okay lang. Sabi niya, hulat-hulata lang ngayong week, ngayong week. So, hinantay ko siya guys. Tapos ngayon guys, tumawag na ako guys. Hindi na nila sinasagot yung tawag ko. Hindi na, kasi ito nga side guys, mayaman sila guys na side namin sa side na example, Regalado at saka B is Luping. So kami ako Luping. So kamag-anak namin sila, gikan sa uh, tatayan, anak, nag nasa abroad na sila, nasa Kuwait. Um, parang ano na sila ba, asenso sa buhay. Ngayon, Doon ako pumunta, nanghingi ng tulong guys. Ngayon po guys, balik tayo doon. Tawag na tawag ako guys. Tapos ganito ang nangyari. Hindi sinasagot yung tawag ko. So, pang after four days, nag-video call na po ako ulit sa Messenger. Tapos, ang sumagot yung bata. Tapos ang bata, sabi ko, saan sa Timir? Saan sa Timir? Tapos, ang bata tumitingin-tingin ganyan. Parang may nagsisinyas doon sa likod niya. Sabi na, anak ng bata, wala. So, alam ko na yon, gets ko na yon nga inutusan din siya guys. So, ngayon, nag-chat ako. Sana po sagutin niyo po ang tawag ko kasi kailangan at sagutin niyo po ang chat ko. Kailangan ko din ang pera nga para sa mama ko doon. Makauwi ako para masikaso ko din. Kasi parang yung buhay ng mama ko guys ay bilang na lang yung araw. Bilang na lang siya po. Kailangan namin habang buhay pa siya ay makikita niya mga apo niyo at saka ako. So, ayun guys. Nag-chat sa akin guys, sabi niya, wala na kaming pera kasi ginamit namin pera yung sana ibibigay sa'yo. Sobrang sakit guys. Kasi pinaasa. Tapos sabi niya, yung time guys na, sige, okay na ba tong one five? Sabi ko, okay na po yan. Sige, hinga ko ng GCash number mo. So, hining, binigyan ko siya ng GCash number sa amo ko. So, ngayon, kahapon, sabi niya guys na, nagamit ko na po yung pera sa, kasi birthday ng lola mo, that, birthday ng lola mo. So, ngayon, ako naman naghantay. Excited ako kasi may na, konti na lang dagdag ko sa pamasahe, sa aeroplano. Yun guys, sobrang sakit. Nasaktan talaga ako guys. Excited ako. Naniwala ako guys na ganun. Na ramdam ko na parang ginanyan yung dito ko. Pinachat ko sila guys na sinabi ko, sana po hindi na niyo na ako pinaasa. Sabi siya, sana po sinabihan ako nga doon pa siya, tawag ko nga, wala po kaming pera, wala kaming itutulong, gawa ng ganan ganyan. Dapat doon nagsabi na sila guys. So ito guys, ito naman si Tanga, umasa, nasaktan. Sakit sa tulo yung luha ko guys kahapon. Umiiyak ako dalawang oras guys. Sa sobrang sakit na pinaasa lang. So, ngayon guys, wala pa talaga akong pera nga ibubok ng ticket guys. Balak pa namin naman guys sa May twenty kami lilipad ng mga anak ko para po ay nako guys. Kaya guys, pag hindi tayo mayaman guys, sila ay mayaman, hindi tayo nila i-best friend, hindi tayo nila kailangan. Ang kailangan nila ay be is mayaman lang din sa kanila. So, ayun guys, totoo talaga. So, anong masabi nyo guys sa kwento ko ngayon? Totoo to guys. Kahit i-screenshot ko yung mga chat nila, ipopost ko dito sa Facebook, uh, YouTube. Ganon ba guys ang kamag-anak nila? Ganon ba hindi ba ang iba? Iba naman ay mabait, pero iwan ko lang. So, daghang salamat guys. Sa na-realize ko, kayo din, huwag kayong umasa. Hanggang lang. Maraming salamat. Bye-bye.